Iluwa na anak, dirty na anak. <laughs> Dirty na oy. Dirty na anak. Imong gikuan ng hugaw anak, imong gikaon ng hugaw anak. Ayaw anak, dirty na anak. <laughs> Kalimpyado gid nimo anak oy. Oy. <laughs> Oy. <laughs> Kalimpyados bata ni mama oy. Kasi imong ginahon na anak. Ngano na ka nagtan-aw diha anak? Ayan. Nandito na po kami sa loob ng tindahan guys. Lumabas kami sa loob ng bahay. <laughs> Nagpa-electric fans ako mga palangga. Iyon pong electric fan sa likod ko. Kasi ano, mainit po doon sa loob ng bahay guys. Ayan, nandito na po kami sa loob ng tindahan mga palangga. <laughs> Samahan niyo po kami ni Papi dito guys. Ah, ayan. Dito lang po kami magtambay muna habang maghihintay ng customer. Ah, tingnan niyo po guys, oh, napakainit na sa labas. Yan, mainit na po sa labas. Good morning, good morning. Kumusta po kayong lahat mga palangga kong mga minamahal dyan? I love you all. Thank you for always uh, supporting our videos. Thank you, thank you always guys. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan po si Papi, tingnan niyo po guys, oh. Nag-love sa akin si Papi guys. Yan po. Bless anak. Taga Santo. I-bless permi ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, si Papi nga buutan akong pinangga kay ni Mama Lisa nga gwapo. Da. <laughs> No, naatanan anak no. Kay gwapo man sad gid tinuod si Papi oy. Gwapo gid tinuod si Papi guys. Ay ginuktok na. Magtrabaho sa tanak. Magtrabaho sa ta anak. Trabaho, trabaho, araw-araw para makapalit ng tambal. Makapalit og sudan adlaw-adlaw si Papi.
Kanta ta anak, kanta si Papi nga gwapo nga gwapo. Mo kanta ka anak, mo kanta ka anak. <laughs> Kanta ng kanta, bibi nga bibi. Kanta ng kanta, ang langaw aan. <laughs> Ayan, may langaw guys. <laughs> Gisunod-sunod man tas langaw nak oy. Ano maning langaw nak nga nagsige sunod na to anak? Ang langaw anak, nagsigsunod na to anak. Usaon man ni anak? Ha? Na, ang langaw nasigsunod na. <laughs> Ayan po guys, natatawa po ako guys kasi yung pong langaw ay sumusunod sa amin ni Papi dito sa tindahan. <laughs> Ahak ng mga langawa. Sunod-sunod yung mga langaw na mo guys ni Papi. <laughs> Si Papi. Ina, ina pangga nga tantanan mo kami langaw. <laughs> Ina, ina pangga tantanan mo kami langaw. Tantanan mo kami langaw oy. Huwag mo kaming samukin. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Uh, have a peaceful uh, Tuesday. Dito lang muna kami sa loob ng tindahan. Thank you for watching.